Magandang hapon mga kapatid. Isang kakaibang kawatan na gumagala ngayon sa Malolos, Bulacan. Imbes kasi na pera o mamahaling gamit ang kanyang target, <laughs> ha, salawal ang kanyang kinukulimbat. Yan ang Metro Action Report ni Jay De Castro.
Sa kuwang ito ng C C T V, kita ang isang motorsiklo na paikot-ikot sa labas ng isang bahay sa Malolos, Bulacan kaninang madaling araw. Maya-maya pa, makikita ang rider na pilit sinusungkit ang underwear na nakasampay sa bakuran.
Ito ang patpat na ginamit ng kawatan para kunin ang mga sampay dito. Medyo may kalayuan kasi ang sampayan, kaya kinailangan niya pang gumamit nito.
Ito yung mas malapit, di niya maaabot yung
Sabi ng may-ari ng bahay, mukhang underwear lang ang puntirya ng kawatan dahil iniwan niya ang panyong kasama nito sa hanger.
Sakit na siguro niya yun, parang ewan ko kung, kasi kung damit lang kukunin niya, bakit ganun, di ba? Bra talaga ng
Kwento pa ni Correa, hindi lang siya ngayon na nakawan ng underwear. Sapul din sa C C T V ang pagpasok ng isang lalaki sa loob ng bahay para kunin ang isang underwear noong nakaraang taon. Hindi nga lang nakilala ang suspect dahil hindi nakabukas ang ilaw.
natin o may baril, alam niya na kung bakit.
Ayon sa mga psychologists, posibleng may depresyon sa pag-iisip ang suspect at kadalasan kilala ng may disorder ang taong kinukunan niya ng underwear at posibleng may gusto siya rito. Kahit naman underwear lang ang tinarget ng kawatan, ayaw pa rin pakampante ng mga otoridad.
Let us continue to be vigilant kasi yung malalaking krimen ay nagsisimula sa maliit. Ano po?
Jade De Castro, News five.